Akong tsinelas. Baka may magbash na naman kasi na, oy madam, wala kang tsinelas or ano. Ayan ha. Kasi po, mas komportable ako na natatanggal ako ng tsinelas kapag ka magdadamo. Nagbubunot ng mga damo. Eh, ito lang naman po yung mga binubunot ko, mga damo-damo, ganyan. So anyway, ba, uh, eh, habang nagbubunot ako ng damo, ay magbibigay ako sa inyo ng tips. Ayan. Sa mga gusto pong mag-ano ng tips, ang tips ko po sa inyo ay tatlong tips na paano malalaman na kung mahal ka talaga ng isang babae. Ayan. Ang unang tips natin mga kasawi, syempre, nag-e-effort. Kasi kapag once nag-e-effort ang isang babae, so ibig sabihin, mahal ka neto. Diba? Kasi ang isang babae, hindi naman yan mag-e-effort sa'yo kung talagang walang pagmamahal sa'yo. Tatandaan yan ha. Kasi, alam niyo ba kung bakit? Ang babae kapag walang pagmamahal sa isang lalaki, so hahayaan ka lang niya, wala siyang pakialam sa'yo, dead ma lang. Ganun lang yun. Yan yung ating unang sign. So, ang pangalawang sign naman, lahat ng mga gusto niya para sa'yo is sinusunod niya. For example, mga kasawi ha, tandaan niyo to. Kapag ang isang babae, sinabi ng isang lalaki na huwag mong suotin niya na nakashort ka lang. Tapos yung babae naman, syempre sinusunod-sunod niya, yung ganyan. O so, ibig sabihin yun ay talagang mahal niya lalaki, mahal niya ang isang lalaki kasi hindi naman niya susundin ang gusto ng mga kalalakihan kung wala itong gusto sa kanya or hindi niya mahal ang isang lalaki. Kaya kung ano yung mga pinagbabawal ng isang lalaki sa isang babae ay talagang sinusunod ito. Yun, yun. Tandaan niyo yan ha. For example, sabihin ng isang lalaki na huwag kang magiinom, huwag kang maninigarilyo, ayan. So, susundin niyo ng babae syempre dahil mahal niya ang isang lalaki. Kumbaga, lahat ng mga sinasabi ng isang lalaki para sa kanya is ginagawa niya. Diba? Dahil mahal niya ang isang lalaki. So, yun po yun. Ang pangatlo mga kasawi is palaging naandyan sa'yo good or bad na moments para sa'yo. For example, mga kasawi, ganito. Kapag ang isang babae nag-i-stay sa isang lalaki, kahit na may mga bagay na minsan syempre hindi naman laging perfect yung relasyon. Yung bang laging mainit ang lalaki, mainit ang ulo. Yan, naandyan pa rin siya, nahanda siya magpasensya sa isang lalaki, nahanda siyang uh, pasensyahan kung ano yung mga bagay na ginagawa ng isang lalaki. Nag-i-stay pa rin yung babae. So, nahabaan niya yung pasensya niya, ganyan.
Tapos syempre, at the same time, kapag kang isang lalaki lalo ay walang-wala ito, yung walang pera, walang yaman, ayan. Yung bang talagang as in walang-wala siya. Darating sa punto na talagang minsan, di ba, yung mga babae bumibitaw, naghahanap ng mapera, naghahanap ng yaman, hinahayaan lang nila yung kanilang jowa na kahit mawala sa kanila kapalit ng kayamanan. Pero kapag ang babae nag-stay sa'yo kahit wala kang pera, wala kang yaman, so ibig sabihin mahal ka ng isang babae. Ganun lang yung kasimple kasi may mga babae talaga na madalang na nag-i-stay sa isang relasyon na pagtsatsagaan ng isang lalaki kahit wala kang pera, wala kang yaman. Boom! Kasi ganun ako. Kapag ka nagmahal ako kahit wala kang pera, mamahalin kita hanggang dulo. At hindi kita iiwan. So, charot. Pero totoo yun. So, syempre, yun lang mga kasawi yung ating pangatlo na sign. At syempre, lagi ko ang sinasabi sa inyo, lagi niyong tatandaan at ito yung advice ko sa mga kalalakihan na nagmamahal. Kailangan kilatisin ninyo ang isang babae bago kayo magmahal, bago nyo iiwan magmahal. Kasi alam niyo ba kung bakit bibihira sa mga kababaihan na talagang sobra silang magmahal. Kaya kapag once na sila ay nagmahal, wag na wag nyo nang sasaktan, wag na wag nyo nang papakawalan. Kasi bibihira ang mga babae na nagtitiis sa isang lalaki, lalo pa sa panahon natin ngayon. Lagi nyo tatandaan yan ha, mga kalalakihan. Kaya kapag kayo ay nakatagpo ng isang babae na ganito yung kanilang pag-uugali or pagtatrato sa inyo, ibig sabihin sobra ka ng mahal niyan at maswerte ka na sa isang babae.